Nakalinya ang mga bangkay na yan sa kalsada sa Rio de Janeiro sa Brazil. Kabilang sila sa hindi bababa sa 121 nasawi kasunod ng raid ng mga pulis kontra droga. Target noon ng pulisya ang isang malaking drug gang sa Brazil. Kabilang sa mga namatay ang apat na pulis. Itinuturing itong deadliest police raid sa kasaysayan ng Brazil. Nagkilos protesta naman ang ilang residente para sa pananagutan sa mga nasawi. Ayon naman sa state governor ng Rio de Janeiro, sa gubat nangyari ang operasyon kaya malabong may nadamay na sibilyan.
International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Umapela ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa desisyon ng International Criminal Court kaugnay sa kanilang hurisdiksyon sa kasong Crimes Against Humanity ni Duterte. Sa isang dokumento na may petsang October 28, 2025, hiniling ng defense team ni Duterte na baliktarin ng ICC ang desisyon, katigan na walang legal na basihan ang pagpapatuloy ng ICC proceedings sa kaso ni Duterte, pati palayain ang dating Pangulo ng walang kondisyon. Noong October 23 nang ibasura ng ICC Pre-Trial Chamber 1 ang pagkwestiyon ng kampo ni Duterte sa hurisdiksyon ng ICC. Ipinunto nila noon na sakop ng ICC jurisdiction ang mga pagpatay na ibinibintang kay Duterte mula noong 2011 hanggang 2019, kung kailan state party pa ang Pilipinas ng ICC. Kahit din daw kumalas na ang bansa sa Rome Statute, ay patuloy pa rin nakikipag-ugnayan ang Pilipinas sa ICC. Partikular ang paghiling ng Pilipinas noong November 2021 sa ICC na itigil ang kanilang investigasyon sa bansa, pati ang pagsuko kay Duterte sa ICC matapos niyang maaresto nitong Marso.
Mahigit 1.3 milyon na pasahero ang inaasahang daragsa sa Ninoy Aquino International Airport ngayon pong araw. Handa na ang pamunuan ng NAIA sa buhos ng mga pasahero ngayon para sa mga magbabakasyon o bibiyahe sa kanilang probinsya para sa undas. Payo nila sa mga pasahero, dumating na sa airport 3 oras bago ang kanilang flight pa ibang bansa, 2 oras naman kung domestic flight lang. Para raw ito matiyak na maayos sa magiging daloy ng mga pasahero sa paliparan.
Ano nga ba ang magiging panahon ngayong long undas weekend? Makakausap po natin si Dr. John Manalo, ang weather specialist mula po sa PAGASA. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali din po, Ma'am Connie.
Ang tanong ho ng marami, uulanin ba ngayong long weekend?
Ngayong long, long weekend, no, ay malaking bahagi ng ating bansa ay makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan dahil magpapatuloy yung impluwensya ng Intertropical Convergence Zone o yung salubungan ng hangin na galing sa Northern Hemisphere and Southern Hemisphere. Yung kaulapan na yan ay magdadala ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan lalo na sa buong Visayas, malaking bahagi ng Mindanao, kasama yung Metro Manila, ay kaya magdala tayo ng payong lalo na sa undas dahil protection ito, pagsikat ng araw sa tanghaling tapat ay protection na tayo. And then pag-uwi na tayo dahil sa hapon, mataas pa rin yung chance ng pag-ulan, ay protection naman sa ating pag-uwi. Bukod sa Metro Manila at Visayas at malaking bahagi ng Mindanao, makakaranas din ng mga pag-ulan yung mga kababayan natin sa Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon at ganoon din naman sa eastern part ng Luzon dahil sa epekto ng northeast monsoon at yung posibleng mag-form na shear line at yun yung magko-contribute sa mataas na tsansa ng pag-ulan sa mga binanggit natin na lugar.
Opo, at posible rin ho ba maging unang bagyo ngayong Nobyembre, yung binabantayang low pressure area malapit sa Mindanao?
Yes, Ma'am Connie, yun yung i-consider natin. Mataas na mataas yung tsansa na ito yung unang magiging bagyo ngayong Nobyembre at kung maging bagyo na ito sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay bibigyan natin ito ng local name na Tino.
Okay, at may tansya na ba kayo kung kailan pa lalong bababa ang temperatura ngayon pong maraming excited sa amihan season eh?
Sa mga susunod na linggo ay gradual po, unti-unti pababa yung magiging epekto niyan. Nagsisimula yan sa northernmost part ng Luzon and eventually ay pababa hanggang Central Luzon and then eventually sa Metro Manila. Pero yung kung gusto talaga natin yung pinakamalamig na, no, na ay usually talagang December, January, February talaga natin siya pinakamararamdaman.
Ayan, ilabas na ang jacket. Marami pong salamat, Dr. John Manalo, ang ating weather specialist mula naman po sa PAGASA.
Salamat din po.
Nag-uwi ng mga medalya ang dalagitang Pinay weightlifter na si Jhodie Peralta sa pagsabak niya sa 3rd Asian Youth Games sa Bahrain. Sa snatch event ng girls 57 kg category, nakuha niya ang silver matapos mabuhat ang 87 kg. Bronze naman ang nakuha niya sa clean and jerk event. Good job, Jhodie! Sa pinakahuling medal tally ng Asian Youth Games, pang-siyam sa ranking ang Pilipinas na may 6 na gold, 7 silver at 8 bronze medals.
Bukod sa pagbisita sa mga yumao nilang mahal sa buhay, may ilan ding dumadalaw sa puntod ng ilang sikat na personalidad. Kabilang dyan ang mga puntod ni National Artist for Film Fernando Poe Jr. at ni Queen of Philippine Movies Susan Roces. Sa harap ng kanilang museleo sa Manila North Cemetery, makikita ang tarpaulin ng mag-asawa. Nagpakuha ng litrato roon ang ilang fans. Sa ibaba ng tarpaulin, may QR codes na pwedeng i-scan. Mapapanood doon ang video tributes para sa namayapang hari at reyna ng pelikulang Pilipino.
Naglabas na ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ang lahat ng mga kasalukuyang senador. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
Sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na inilabas ni Senator Imee Marcos, nagdeklara siya ng total assets na umaabot ng halos 165 million pesos. Kabilang dito ang ilang residential, commercial at agricultural lands na nagkakahalaga ng mahigit 74 million pesos, 59.5 million na cash at mga sasakyan at shares na umaabot ng 16.6 million pesos. Pero hindi pa kasama rito ang kanyang share sa mga hindi pa natatapos na proseso sa hatian ng mana mula sa kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Wala siyang idineklarang liabilities o utang, kaya ang kanyang net worth ay halos 165 million pesos. Si Senator Alan Peter Cayetano naman, nagdeklara ng total assets na umaabot ng 110.6 million pesos. Kasama rito ang halos 13 million pesos na mga condominium unit, 30.5 million pesos na cash, mahigit 4 million pesos na halaga ng mga alahas, artworks at personal na gamit, at 30.7 million pesos na investments. Joint SALN nila ito ng asawa niyang si Taguig City Mayor Lani Cayetano. May liabilities o utang silang umaabot ng 1.5 million pesos. Ang deklaradong net worth, mahigit 109 million pesos. Si Senator Bato de la Rosa naman, nagdeklara ng total assets na umaabot ng 61.3 million pesos. Malaking bahagi nito mula sa ilang residential at agricultural lots na halos 44.7 million. Nagdeklara siya ng total liabilities o kabuuang utang na umaabot ng mahigit 29 million pesos. Kaya ang kanyang net worth ay umaabot ng halos 32.3 million pesos. Sa ngayon, lahat na ng mga senador ay naglabas na ng kanilang SALN. Base sa kanilang mga deklarasyon, pinakamalaking net worth si Senador Mark Villar, na sinundan ng kapwa-bilyonaryong si Senador Raffy Tulfo at kapatid niyang si Erwin Tulfo. Pinakamaliit naman ang idineklarang net worth nina Senadora Risa Hontiveros at Senator Chiz Escudero.
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kumustahin na natin ang sitwasyon sa ilang bus terminal sa Metro Manila ngayon pong araw. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Rafi, sa mga sandaling ito ay nandito pa rin tayo sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange. At as of 11 a.m., umabot na sa mahigit 73,000 ang mga biyaherong naitatala dito sa terminal, no? At ngayong araw, inaasahang magpi-peak, no, yung bilang ng mga biyaherong magsisipagbiyahe para makauwi sa kanilang mga lugar para sa undas. Ang good news, Rafi, mula sa pamunuan ng PITX ay may masasakyan pa naman sa mga oras na ito. Patuloy rin ang mahigpit na pagbabantay sa seguridad, maging ang random drug testing sa mga driver at konduktor ng mga bumabiyaheng bus dito. Samantala, nananatili namang maayos ang sitwasyon sa ilang bus terminal na dinaanan natin kanina sa may EDSA Cubao. Wala pang siksikan, di pa rin naman nagkakaubusan ng masasakyan. Ayon sa tauhan ng mga terminal sa lugar, karamihan ay panorte o di kaya na may pabikol, mamaya hanggang bukas pa nila inaasahang dadagsa ang kanilang mga pasahero, bagay na napaghandaan naman daw nila. Sapat daw ang kanilang mga bus at wala pa namang fully booked sa mga sandaling ito. Rafi?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Nadepensahan ni Melvin El Gringo Jerusalem o Jerusalem ang kanyang WBC World Minimum Weight title. Panalo ang Pinoy na si Melvin via unanimous decision laban kay Shakolwa Kuse ng South Africa. Sa parehong event, nakuha ni Pinoy Olympian Eumir Marcial ang kauna-unahan niyang pro title. Nagwagi siya laban kay Eddie Colmenares ng Venezuela para maging WBC International Middleweight Champion. Bahagi po ang mga laban nila ng ika-50 anibersaryo ng Thrilla in Manila sa Quezon City na pinanood naman ni Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Kasama si Pinoy boxing legend at dating senador at bagong International Boxing Association Vice President Manny Pacquiao.
Makapanindig balahibo kung ituring ni star of the New Gen Jillian Ward ang kanyang challenging role sa horror film na Kapuso Mo, Jessica Soho, Gabi ng Lagim.
Masusunog ang kaluluwa mo sa impyerno! Mapatawad ng Diyos sa lahat ng lumalapit sa kanya!
Tiyak na maghahatid ng katatakutan ngayong Nobyembre ang karakter ni Jillian. Tila sinaniban kasi ang role niya sa pelikula. Ang kanyang storya, isa sa tatlong kwento na kasama sa Kapuso Mo, Jessica Soho, Gabi ng Lagim. Once in a lifetime experience daw ang pagganap ni Jillian sa horror film dahil bukod sa dalang takot ng pelikula, naramdaman niya rin ang Damang dalawang kilabot in real life sa isang simbahan kung saan sila nag-shoot. Very happy naman si Elijah Canlas na makatrabaho sa unang horror film niya with GMA Pictures ang mga Kapuso star. Kabilang din sa cast ng pelikula sina Sanya Lopez at Miguel Tanfelix. Mapapanood ang KMJS Gabi ng Lagim, The Movie, sa mga sinihan simula sa November 26.
Samantala, bago po ang undas, kanya-kanyang aktibidad ang ilan para gunitain ang Halloween.
Gaya na lang sa Molo District sa Iloilo City kung saan isang parada ang ginawa kasama ang mga bata at kabataan.
Ang kanilang bihis, gaya sa mga santo.
Ayan, bumida nga po ang mga biblical character sa parada ng mga santo ng San Jose Obrero Parish. May ilang nag-ala Jesus Christ, meron ding hari, mga apostol at anghel. Noong nakaraang taon, sinimulan ang aktibidad na yan.
Sa Banate, Iloilo naman, mahigit 100 kabataan ang lumahok sa Parade of Saints sa Parokya Katolika ni San Juan Bautista. May mga nakasuot bilang apostol at Birheng Maria. Taon-taon ding isinasagawa ang aktibidad mula noong 2015. Ayon sa Archdiocese of Jaro, layunin ng aktibidad na mapukaw ang mga atensyon ng kabataan sa banal na buhay ng mga santo.
Sa Laoag, Ilocos Norte, mabenta naman ang atang o pagkain na iniaalay para sa mga yumao. Gawa sa iba't ibang kakanin gaya ng patupat, linapit, pilais at busi. Madalas siyang iniaalay tuwing undas o padasal sa mga yumao.
Oh, nakakatuwa naman at least may paalala ang simbahan na ang Halloween kasi minsan katatakutan, hindi ba?
Oo nga.
O ibalik naman natin yung values na nakuha natin, tularan natin yung mga santo. Kung paano sila namuhay, di ba, para sa Panginoon.
Sabi nga nila, correct. Oo, medyo commercialized na kasi lately eh, yung paggagunita natin ito.
Oo.
Dapat ibalik natin sa pag-alala sa ating mga yumao.
O kaya nga All Saints Day. Di ba yung
Oo.
Correct.
All Saints Day, kaya yan, may mga santo,
<laughs>
Yes, oo.
iba't ibang santo. Ang cute ng mga bata, oo.
Ang cute na.
At nagutom naman ako dun sa alay.
<laughs> Busog na busog daw yung mga sepulturero.
Although oo. <laughs>
<laughs> At